Ohayo gozaimasu. Dahil isang taon na rin yung pagbakasyon ko sa Pilipinas simula nung nagtrabaho ako dito sa Japan. Kaya ipakita ko rin sa inyo guys yung ibang kaganapan nung unang bakasyon ko sa Pinas. March eighteen, twenty twenty-three, nagkaroon nga kami ng family reunion. At alam nyo ba guys na ito yung pinakaunang family reunion na nangyari sa pamilya namin. Sakto kasi kasi nagkasabay-sabay kami ng mga tita ko at pamilya nila na nasa Europe na magbakasyon sa Pinas. Planado na rin kasi namin yan na magkasabay-sabay magbakasyon sa Pinas para mas masaya. Ilang taon na rin kasi kami hindi nagkita-kita simula nung pag-apply ko papunta sa Japan, at yung unang tatlong taon ko sa Japan, straight na walang uwian. Dito nga kami guys nagkaipon-ipon sa bahay ng lola ko sa may barangay San Vicente, Pamplona, Camarines Sur. Sobrang saya nga guys sa pakiramdam na makasama mo ulit yung mga pamilya mo. Kami na nga rin lang guys nagtulong-tulong ng mga tito at tita ko sa pag-asikaso at sa pagluto para sa okasyon namin ngayon. Kala nga namin guys hindi matutuloy, kaso pinursige pa rin namin kasi kapag natapos ng bakasyon at nagsibalikan na, malamang matagal na naman to bago masundan. Dahil nga guys medyo dumadami na yung angkan, kaya marami rin yung pagkain na inihanda namin ngayong araw. Ito nga yung namiss kong pagkain na mga luto ng tito at tita ko. The best naman talaga kasi. At sa gantong okasyon nga guys, hindi talaga mawawala yung tawanan, iyakan, syempre karaoke na rin. Kahit nga tong anak ko at mga pinsan ko sobrang nag-enjoy. At inabot na nga kami guys ng gabi sa inuman at sa kantahan. Ah, parang nakakabitin nga yung isang araw na okasyon. At ng mga sumunod nga guys na araw ay ang binyag naman nitong mga pinsan ko. Huwag kayo guys malito, oo mga pinsan ko sila. Kami kasi ng kuya ko ang pinakapanganay na apo ng lola ko. Ibig sabihin, ang mga magulang ko ang pinakaunang nagmahalan. <laughs> Unang araw nga pala guys ay andito kami sa may Baptist Church. Binyag kasi ngayon ni Ate Cassie, anak ni Ante Alo at ni Uncle Tony. Isa nga rin pala ako guys sa ninong dyan. At nung sumunod na araw naman guys ay andito naman kami sa may katedral. Binyag naman kasi ngayon nitong pinsan ko na si Maki Boy. Apaka-cute nitong batang to. Anak nga pala siya guys ni Auntie Fe at ni Uncle Mikal. Isa nga guys sa rason ng pagbakasyon nila sa Pinas galing sa Europe ay ang mapabinyagan nila sa Pinas ang anak nila. At syempre, isa ulit ako sa ninong dyan. Eh di mga kumare-kumpare ko na tong mga tito at tita ko. <laughs> Di, kumusta di? At pagkatapos nga guys ng binyag, dito yung salo-salo namin sa may Crown Park Hotel Restaurant. Bukod kasi guys sa celebration sa binyag ni Ate Cassie at ni Maki Boy, ay ang birthday celebration na rin kasi diretso ng panganay nilang anak na si Kuya Misha. O di ba, kids party. <laughs> At diretso na nga rin pala acknowledgement sa thirty-ninth birthday ng tito at tita ko. Isa ang celebration na lang din yan para hindi na mahirap sa pag-asikaso. At isa nga pala guys sa natutunan ko dito sa tito ko na doon daw sa kanila sa Czech Republic, pag nagkampay daw magtitinginan sa mata. Sa atin kasi ang importante ay umiikot yung baso, you know. At syempre, ang hindi guys mawawala pag nagbakasyon sa Pinas ay ang mag-outing. Dito nga kami guys pumunta sa may Hibiscus Camp. Isa kasi to sa kilala guys na pasyalan dito sa amin sa Bicol. Isa nga guys sa kagandahan sa lugar na to, medyo silip kasi dito yung Mount Mayon. Medyo malayo nga lang to guys galing dun sa amin. Kaya maaga kaming pumunta dito kasi halos nasa dalawa o tatlong oras yata yung binahe namin para makapunta dito. Nagdala na nga rin lang kami guys ng sarili naming baong pagkain. At syempre, hindi mawawala dyan ang namiss talaga namin na Chicken Joy ng Jollibee. Napakaganda guys talaga ng view dito. Sayang nga lang kasi nung pagpunta namin ay hindi pwede yung pag-overnight doon. Kaya hanggang alas singko lang kami doon ng hapon. Pero sobrang sulit naman na. Isa nga talaga to sa namimiss ko sa Pinas. At pagkatapos namin dito, dumaan na rin kami diretso sa may kalapit lang na deer farm. Nagpakain lang sa mga deer At diretso na rin pahinga bago ulit bumiyahe pa uwi. Abay, sobrang nag-enjoy din talaga yung mga bata sa pagpapakain. Next time, yung deer naman dito sa Japan yung pupuntahan natin. Yun lang, hanggang dito na lang. Huwag ka ulit mawawala bukas. Maraming salamat ulit sa iyong ilang minuto.